Bahala pala, ate. Kuya. Oo. Ito lang magpapark ko.
Baka na!
Aabutin kaya ito sa
Hindi ko alam. Ha?
Sasakyan, aabutin
Ayun nga, yung sasakyan namin eh.
Kasi sa kayo?
L3, hindi pa nga.
Padala ko na kaya sa Santa Lucia, sabi natin. Kaya lang, ate, bahala daw.
Nako.
Welcome to my vlog. Sabihin mo.
<laughs> Hi, say hi. <laughs> Yan siya, oh, hindi na kaya ng buta.
Medyo bumaba na ngayon kaysa nung kahapon ng hapon. Tataas na yung tubig. Ayun guys, baha pa rin hanggang ngayong umaga. July 25 na ngayon, baha pa rin sa baba. Buti na lang, nakapamili na ako kahapon. Hindi, yung nag-uumpisa pa lang siyang tumaas ang tubig, kaya ko pang bumaba. Ngayon, hindi na pwede. Diyan makikita niyo, baha. Pero sa bandang kalsada, mas mataas pa yan. Kaya hindi pwedeng pumunta doon. Madumi ang tubig, makikita nyo, brown ang tubig. Madumi po siya guys. Kaya sa mga ibang lugar, ingat po tayo guys. Sana may nakaimbak din po kayong pagkain. Katulad ko, nakaimbak po ako ng pagkain. Thank you so much for watching. See you in my next vlog guys. Ingat-ingat po tayo. God bless everyone. At kung di po kayo nakasubscribe pa sa channel ko, subscribe lang po kayo para updated po kayo sa susunod ko po mga videos. Bye everyone, and thank you so much again for watching.